Pinangunahan ng Northern Luzon Philippine Union Mission ang isinagawang Prayer Conference Harvest twenty twenty-five sa North East Luzon Mission Headquarters. Layunin ng pagtitipong ito ang patatagin ang espiritual at paghahanda ng simbahan at hikayatin ang mas marami na makilahok sa malawakang gawain ng mga Adbentista sa buong mundo, ang pagpapalago ng gawain ng Diyos. Tunghayan ito sa balitang may pag-asa ni Princess Ragel.
Ang bawat isa sa atin ay tinawag upang maging kasangkapan sa paglago ng gawain ng Diyos. Sa kasalukuyang panahon, muling ipinagdiinan ang kahalagahan ng pag-abot sa bawat tao sa ating komunidad. Ang Harvest twenty twenty-five Prayer Conference ay nagsilbing isang makabuluhang pagkakataon para sa mga leader at miyembro ng iglesia na magkaisa at magtulungan sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo gamit ang pamamaraan ni Kristo. Ang Harvest twenty twenty-five Prayer Conference ay isinagawa sa Nella College Church, Mabini Alicia Isabela, kung saan nagtipon-tipon ang mga lider at miyembro ng simbahan mula sa iba't ibang lugar upang pagtibayin ang kanilang commitment sa misyon ng Diyos.
Ang layunin ng programang ito sa pakikisangkot sa gawain ng Harvest twenty twenty-five. Sana'y manatili sa ating puso ang pag-aalab na patuloy tayong makisangkot sa gawain ng Harvest twenty twenty-five. Blessings to everyone!
Ang mga tagapagsalita mula sa Northern Philippine Union Mission ay nagsilbing instrumento ng Panginoon na magpahayag ng makabagong pananaw at inspirasyon para sa mga delegado.
Alam po ninyo ay tayo ay naharap sa isang malaking gawain ngayong taon twenty twenty-five. Ang tawag dito ay Harvest twenty twenty-five. At ito ho ay panawagan sa pakikisangkot ng bawat kaanib ng iglesia, bata o matanda, lalo na po yung ating mga care groups na alam kong kakasangkapanin ng banal na espiritu para lamang dalhin ang mabuting balita ng kaligtasan.
Ang pagtitipon ay nagbigay diin sa kahalagahan ng bawat isa sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo at paggawa ng disipulo sa pamamagitan ng pagsunod sa mga hakbang ni Kristo.
I'm so much blessed dito sa pag-attend ko dito kasi nalaman ko na noon parang tina- natatakot ako na makibahagi kasi lalo kung maisip ko na baka walang, walang harvest. Pero ngayon nalaman ko na it reminds me na there is a lot o uh, uh, plenty of harvest but uh, few are uh, workers. So I want to be a worker and a working worker.
Nagpapasalamat po ako dahil po sa prayer conference na ito ay marami akong mga bagay na natutunan, lalong-lalo na tungkol sa pagbabahagi ng magandang pabalita. Hindi lang pala sa mga officers ang may katungkulan, kundi po lahat. Kailangan din pong magkaroon ng bigat para dalhin ang pabalita sa lahat ng mga tao.
Sa pagtatapos ng Harvest twenty twenty-five Prayer Conference, muling binigyang diin ang layunin ng pagtitipon, engaging every member of every church in every nation to make disciples using Christ's method. Ang mensaheng ito ay isang paalala na ang gawain ng pagpapalaganap ng Ebanghelyo ay hindi lamang tungkulin ng iilang tao, kundi isang misyong dapat pagtuunan ng bawat isa. Ang mga natutunan at inspirasyon mula sa konferensya ay magsisilbing gabay upang magbunga ng mas maraming disipulo at magtaguyod ng isang simbahan na masigla at naglilingkod sa kalooban ng Diyos. Layuning maghatid ng balitang may dalang pag-asa, Princess Rahel nag-uulat para sa Hope Today H C N P News.